Magandang araw sa inyong lahat. Narinig na ba ninyo ang kwento ng isang bayang pinagpala kung saan ang mga ingay ng kalikasan ay naging inspirasyon sa pagbuo ng kanyang pangalan? Sa silangang bahagi ng mayamang lalawigan ng Pangasinan, may isang lugar na nagtataglay ng napakagandang kwento. Ito ang bayan ng Umingan, isang paraiso ng kasaysayan at kulturang Pilipino. Alam ba ninyo kung saan nagmula ang pangalang Umingan? Ayon sa ating mga ninuno, ito raw ay nagmula sa salitang umiingal ang mga tunog ng mga mailap na hayop sa kagubatan. Noon kasi, ang lugar na ito ay tahanan ng maraming usa at baboy damo. Ang kanilang mga ingay ay naging musika ng kalikasan, na kalaunan ay naging inspirasyon sa pagbibinyag ng pangalan ng bayang ito. Pero hindi lang iyan ang nagpapatingkad sa kasaysayan ng Umingan. Noong panahon ng mga Kastila, naging pueblo ito, isang sentro ng buhay at kaunlaran. Ang matabang lupa at masaganang patubig ay naging daan upang maging isa sa mga rice granary ng Pangasinan. Dito, hindi lang palay ang umuusbong, may mais, tubo, at iba't ibang uri ng gulay na nagbibigay buhay sa ekonomiya ng bayan. Ang mga taga-Umingan ay may pusong hindi basta-basta nadadaig. Sa kabila ng mga pagsubok mula sa pananakop ng mga dayuhan hanggang sa mga kalamidad, ang kanilang pagkakaisa at pananampalataya ay hindi natinag. Sa halip, ang bawat hamon ay naging hagdan patungo sa mas matibay na komunidad. Ngayon, ang dating tahanan ng mga mailap na hayop ay isa nang modernong bayan. May mga paaralan para sa edukasyon, palengke para sa kabuhayan, simbahan para sa pananampalataya, at mga proyektong nagpapaunlad sa buhay ng mga mamamayan. Ngunit sa gitna ng pag-unlad, hindi nito nakakalimutan ang mga ugat na humubog sa kanyang kasaysayan. Ang Umingan ay isang patunay na ang tagumpay ay hindi nakakamit sa isang iglap. Ito ay bunga ng pagtutulungan, determinasyon, at pagmamahal sa bayan. Kaya naman sa mga manonood, inaanyayahan ko kayong tuklasin ang mga kwento ng ating bansa tulad ng sa Umingan. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na kwento ng ating magandang bansa.